So ganyan din ang buhay, mga kapatid, sa ating Panginoon Diyos, na ang ating mga salita, kilos, pakikitungo sa ating kapwa ay para ka rin nakikita sa loob ng salamin. Kapag ikaw ay mabait, kadalasan bumabalik din sa iyo kabaitan. Dahil meron pong pamantayan ang ating Panginoon Diyos, may prinsipyo ang ating Panginoon Diyos na kapag ano ang iyong itinanim, yun din ang iyong aanihin. Darating ang araw na mga bagay na ating ginagawa ay babalik din sa atin. Mga bagay na ginawa natin sa ating kapwa na masasakit, minsan mas mabigat pa yung balik. Kapag galit ang lagi mong ginagawa, galit din ang madalas na balik sa'yo. Kapag ikaw ay mapagmahal, mapagpatawad at marunong rumespeto, hindi ba't ganun din ang ibabalik nila sa'yo? Kaya kapatid sa ating Panginoon, huwag kang magtaka na bakit hindi ka ginagalang, hindi ka inirespeto. Tanungin mo yung sarili, ginagawa ko rin ba sa aking kapwa? Dahil sabi ng ating teksto, kaya't lahat ng mga bagay na ibig ninyong gawin sa mga tao, gayon din ang gawin ninyo sa kanila. Sapagkat ito ang kautusan at ang mga propeta. So kung gusto mong ikaw ay igalang, matuto kang magbigay ng respeto. Kung gusto mong huwag kang saktan ng mga tao, huwag ka ring manakit. Kung gusto mong maramdaman ang tunay na pagmamahal, dapat matuto ka rin magmahal.